Alam mo ba na may isang gusali sa Maynila na may madilim na kwento? Ito ang Manila Film Center at ang kasaysayan nito ay puno ng trahedya at misteryo. Noong Nobyembre seventeen, nineteen eighty-one, habang abala sa pagtatayo ng gusali para sa isang internasyonal na film festival, bumagsak ang bahagi ng estruktura, tinatayang one hundred sixty-nine na manggagawa ang nadamay at natabunan ng mabilis tumigas na semento. Ayon sa ilang ulat, may mga naiwan sa ilalim ng semento, ngunit naantala ang pagresponde upang hindi agad malaman ng publiko ang nangyari. Simula noon, maraming kababalaghan na raw ang naramdaman sa gusali. May mga tunog, yapak at tila tinig na hindi maipaliwanag. Ang Manila Film Center ay itinayo bilang bahagi ng isang malaking proyekto pangkultura. Ngunit sa pagmamadali, hindi naiwasang magkaroon ng malungkot na insidente. Hanggang ngayon, naroon pa rin ang gusali. Tahimik, kakaiba ang pakiramdam. At para sa ilan, ang alaala ng nangyari ay tila nananatili sa paligid.